Beautiful. Happy birthday to me!
It's my forty-fifth birthday. Thank you everyone. For my birthday, ibibigay ko sa lahat ng fans ko ang paboritong tray ni. Ito ang tatlong daan at apat na stainless steel tray ni Chef Marvin na nagkakahalaga lamang ng animnapu't siyam na piso kasama ang buy lima free lima, ang pinakamurang presyo sa merkado. Protektahan ang iyong minamahal na pamilya mula sa panganib ng impeksyon mula sa paggamit ng hindi ligtas na mga plastic tray. Ang produktong ito ay malaki, magaan at matibay. Huwag mag-alala tungkol sa kalawang. Sa partikular, ang produkto ay hindi amoy ng pagkain sa refrigerator at ganap na ligtas para sa kalusugan. Huwag palampasin ang promosyon na buy lima, get lima free at libreng pagpapadala sa lahat ng order. Mag-order na ngayon sa pamamagitan ng pag-click sa Buy Now na button sa ibaba upang makuha ang iyong mga kamay sa limitadong oras na produkto muli.